Morning, mga idol. Dito tayo ngayon sa laot. Nakikipagsapalaran kahit masama ang panahon. Ayan, mga idol, oh. Mula kaninang madaling araw pa to. Yung ulan na to. Kaya ano, ang isang bangka, oh, tulong papunta ron, oh. Halos di na makita. Ano, walang ganong <laughs> ako lang yata naglakas loob manghuli ng bisugo, ah. <laughs> Yung iba, hindi yata nagpalaot. Kailangan, ganun talaga. Kailangan makipagsapalaran sa buhay. So, ito palang huli ko, mga idol. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan, huli na tayo ngayon. Ayan. Tatlong piraso yung malalaki. Ito, meron pa isa. Ayan, oh. Mula kaninang ano pa to. Kaninang madaling araw pa. Ito, mayroon na akong area. Hawak ko lang yung cellphone, wala kasing lagyan. Tsaka ulan. Basa. Right, mga idol. Tabayanan nyo lang muna. At shout out sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood at saka lahat ng mga idol kong followers dyan. Thank you, thank you, thank you, thank you po sa inyo lahat, sa inyong tiwala. Alright. Okay, mga idol. Tabayanan nyo na lang muna. Kita ko na lang mamaya ang huli ko. Ito na, mga idol, wala nang tigil ang ulan, oh. Ang oras natin ay alas 12:20 na. Ayan, oh, hindi na tumigil, oh. Dito ako sa baklad, nakatali. Ano, hindi na tumigil. Mula kanina pa to, madaling araw. Ay, ito na, huli ko, mga idol. Medyo nakarami tayo ngayon. Thank you sa biyaya, Lord. Thank you. Ayan, oh, maraming malalaki, oh. Ayan, buti na lang, nabigyan tayo ng huli. Ayan, oh. Alright, mga idol. Salamat tayo kay Lord. Nabigyan tayo ng magandang biyaya ngayon. Malalaki yan, ah. Okay, hanggang dito na lang muna, mga idol. Tabayanan nyo na lang pag-uwi kung ilang kilo yung malalaki. Alright, mga idol. Bye-bye, tayo uwi na. Kasi ginaw na. Marami pa sana akong pamain, pero ay, lumalakas na yung hangin, oh. At saka medyo maalon-alon na, oh.